Ligo-ligo, mga palalabs.
Uy, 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 hindi tayo malalaglag! Hindi tayo malalaglag!
Hello! So, ligo tayo sa dagat. Tutur ko kayo sa aming munting ano, ating bahay. Ayan, tapos ito yung bahay ng isa. Pasok tayo dyan, mga palalabs. At tayo ay magsiswimming. Andiyan na sila Papa, nangaligo na dyan. Ano, naiwan ko na naman yung sombrero. Ano ba yan? Yung ano? Oo, meron na ba yan? Ba yan? Mamaya na kayo umalis. Kaya po yung nanay ko.
Mamaya babalik lang.
Ayan yung aming handa. Meron tayong pusit. Wala kaming handa, mga palalabs, paksiw lang. Kasi ganyan po yung mga mayayaman, paksiw lang. Wala kasing pambili. Ang init naman. Naiwan ko pa yung sombrero.